Hi mga people! Good morning! For today's vlog, ang pag-uusapan natin is all about putok, loob ba o labas, alin yung mas gusto ng mga lalaki pagdating sa bakbakan. Pero bago yan, kung ikaw ay hindi pa nakapag-follow sa akin, i-follow mo na ako para updated ka sa mga latest upload ko. Kung sa lalaki mo tatanungin yan, of course alam na natin kung ano yung magiging sagot nila. Matik na yan. Siyempre, sa loob yung pipiliin nila. Kasi iba yung pakiramdam para sa kanila kapag ginagawa nila yan during bakbakan. Pero kung sa babae mo naman itatanong yung tanong na yan, of course matik na yan, nasa labas yung pipiliin namin. Lalong-lalo na kung kami ay hindi pa ready majuntis. Kasi bilang babae, alam namin kung gaano kadelikado ang maputukan. Kasi nga, syempre, ayaw naming maburot. 9 months ba namang dadalhin? Sobrang hirap kaya. Mula sa paglilihi hanggang sa panganganak, sobrang hirap. Pero kapag kayong babae is ready naman majuntis, then, syempre, mas pipiliin niya yung ipuputok sa loob. Kasi, para din kasi sa kanya, alam niya kasi na yun din yung gusto ng mga lalaki. May mga kalalakihan kasi na talagang para sa kanila, nabibitin sila kapag hindi nila yan ginagawa. Kasi feeling nila parang hindi kumpleto yung tsoktsakan moment ninyo kapag hindi nila yan ginawa. And sa mga kalalakihan dyan, na kung gagawin nyo yan, make sure na ready kayo sa responsibilidad. Kasi may mga lalaki na ang titigas ng ulo, talagang pinipili pa talaga na sa loob iputok. Tapos, pag may nabuo, ayun, mawawala na lang bigla pag nalaman nilang najuntis nila yung A above. Okay lang naman yung ganyan, yung pipiliin yung sa loob. Pero make sure na yung babae is may control. Kumbaga, may ginagamit na proteksyon para hindi sila maburot. Pero pag alam nyo na yung babae is walang tinitake na birth control, dapat ikaw na lalaki, huwag ka naman maging traidor. Kasi may mga lalaki talaga na talagang pinipili talaga nila na iputok pa talaga sa loob. Wala silang pakialam kung mabuo man yun. Kasi may mga lalaki na pag nalaman nilang nabuntis nila yung babae, talagang tinatakbuhan nila kasi takot sa responsibilidad. Di na nila iniisip na kawawa din yung babae. Kaya payo ko sa mga kapwa ko mima dyan, tayo dapat yung magdoble ingat para maiwasan yung pagburot. Kasi yung mga lalaki, nagpapasarap lang yan. Di nag-iisip yung mga ibang lalaki na yan. Yung sa kanila, basta makaraos lang, okay na. Wala na silang pakialam kung mabuo man yung ginawa nila. Kasi yung mga lalaki na yan. Kaya yung advice ko sa mga kababaihan dyan, magdoble ingat tayo. Tayo dapat yung nag-iingat. So kung ayaw mong maburot yung tiyan mo, Make sure na may tinitake ka na pills or any birth control para nga maiwasan yung pagjujuntis natin. Eh, alam mo naman na may mga lalaki na talagang pasarap lang yung iniisip. Wala silang pakialam kung may mabuo kasi nga mga irresponsible. So, yun lang yung topic na mai-share ko sa inyo ngayon and sana nagustuhan nyo. Thank you for watching.